Wala nyo guys kung ano yun. Ayan na guys, ayan na. <laughs> Guys, yan ang juice namin dito sa bahay guys. Wala, mamaya guys. Magtimpla tayo ng juice. Ayan na guys, ayan na, ayan na guys, ayan na yun. Try nyo guys sa SNR kung makabili kayo niyan. Kasi sa Europe yan guys na juice. <clears throat> Mas legit yan guys na masarap. Yan ang mga iniinom dito guys ng mga patay gutom sa bahay. <laughs> Legit guys na mga patay gutom dito, mga palamunin guys dito sa bahay. Ano guys, yan. Masarap yan guys kasi ang sugar niyan guys hindi masyado guys. <coughs> Yun na guys, yan na. Wow! Masarap nun. Yum, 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 yum. Pati ang nagtitimpla ng juice guys. Yum, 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 yum. Ay guys. Pa-take out na yan guys. Add to cart na yan. Add to cart na yan guys. Ang nagtitimpla. <laughs> Ayan na guys, ayan na. Tignan natin guys kung masarap nga. Ayan guys. Kukuha muna ko ng isa. Malamig lang siya. <coughs> Ma-maintain niya guys yung lamig ng juice na. Na guys, legit yan guys. Ubusin natin ito. Masarap lang siya. Ganun lang dito sa bahay guys. Pag nagtimpla ng juice. Ang daming ice para masarap. Super refreshing guys. Ayun, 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 ayun guys. Haluin ko lang kamay ko guys. Ma-mix lang, mag-melt yung lamig sa juice. Yan mga guys, tikman natin kung tama na ba ang ano. Kasi actually guys, ganun kadami guys. Matabang pa din yan. Pero nadepende naman sa panlasa natin. Gusto natin ng matamis, lagyan ng sugar kasi guys, yung isang pack na yan guys talaga matabang talaga yan. Kaya mas ano siya, mas ano sa health benefits kasi hindi masyado mataas ang sugar. Ayan guys, nilinis ko muna yung baso kasi para sigurado tayo na <clears throat> safe yung pagkain. Sabi naman, ayun na, ayun na. <laughs> Ano guys, ayun yun guys, ayan. Sakto na guys. Sakto na guys, yun ang mga palaman dito guys sa bahay. Medyo inuubo tayo guys sa sobrang lamig na ulan dito sa amin. Ayan na guys, tikman na. Oh, wow, wow, sarap daw, sarap. Guys, add to cart naman. Add to cart. Uy, may kalaban, may kalaban guys. Sino yung kalaban sa likod ko? Wow! <clears throat> Pero guys, hindi yan umiinom ng juice kasi kalaban din yung sugar. Ana, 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 ana.
Ang sarap daw, ang sarap daw. Wow, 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 wow. Ikaw na, ikaw nang panalo. Wow! Ayan, merit pa. Merit pa siya guys, merit pa. Yan, oh. Ilagay na lang natin sa ano, sa para doon lang siya naka-preserve lang yung lamig. Wow! Kaya na yan, tumitingin si Kalabang kung ano daw ang iniinom ko. Baka coke naman yan. Actually guys, bawal na kami ng coke kasi <coughs> mataas ang sugar na. Yun na, ay na, ubos, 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 lusog. Wow! Merit pa, merit pa. Ayun, ubos na yan guys. Legit yan, masarap. <clears throat> Masarap yan guys. Pag nakita nyo sa S&R guys, di ko sure kung meron nga talaga sa S&R kasi galing yan sa Europe, padala lang niya sa ganun ang juice niya. Ay, ay, may pa ano pa yan, may pabraso. Wow! <laughs> So, serve na daw yan guys. Serve na. Wow! <laughs>